Iba yan. Tan.
Soon to rice.
Ang mga gala, gagala.
Up, up, na, na. Ay. Sige, sige, lakad ka.
Ayaw niya kasi may butas eh, oh.
Sige, sige.
Takot siya niyan.
One, two, ha?
Yan.
Ang galing ah. Sabi niyo, bago yun, bago.
Nabuktot na yung itay. Ano po?
Kaya po, ano na kami. Oo, oo.
Anak, dito tayo.
Ayaw namin yan. Ayaw namin sa labas.
Ate! Ah.
Labas na tayo.
Aakyat siya, aakyat. Mali-mali yung daan.
Yeah. Ano yan?
<laughs> Sige, langoy.
Sabi niya, mama, tingnan ko lang pakialam sa akin, ah. Basta gumapang ako.
Anak, ganito yan, anak ko. Ay, sorry, ate.
Saan ba kasi tayo ito, ano? Jesus, manda. Jesus, manda.
Kala mo, swimming.
Ay!
<laughs>
Ang gulat ang sanggol natin, nagulat. Sanggol ka. Mata na.
Ay!
Mata na, mata, no? Eh, hawak ka sa bag dyan, baka malunod ka dyan, no?
<laughs>
Oh, mata, saan lagay sa bag?
Ay, lagay daw sa loob ng bag.
Lagay ko sa bag? Dito na lang kayo.
<laughs>
Agape! Agape! Kanya, dali, oh. Wow!
<laughs>
Oh. Go, go, go. Hawakan niyo po kami. Ay, ay, yaman mo.
Ay, tumatawa.
Tuwang-tuwa ka na naman, ha?
Tumatawa siya.
Tuwang-tuwa ka. Sige, oo. Ay, sige,
<laughs>
saan yun? Saan? Oh?
Ang tawa-tawa. Iyay. Iyay.
Ano? Enjoy daw?
Dik.
Enjoy?
<laughs> Iyay.
Enjoy daw? Enjoy?
Talon na, kuya. Yee. Eh. Uy, tumatalo man siya. <laughs> Uy.
Kaya masipa lang. Masipa lang yung slide. Lagot ka kay Tito Mike.
Tawa-tawa ang bata. Iyay.
Daw.
<laughs>
Tuwang-tuwa ang bata, batuta namin. Hindi kasi makapag-slide. Oh. Dali, jump po, jump na kasi jump na. Ayun na, jump na.
Tik, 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 tik.
Doon na lang siya na yung ganyo doon, no?
Maton. <laughs> Ay. <laughs>
Jump.
Gusto niya tumalon ate, tumatalon siya.
Jump na kuya.
<laughs>
Wala mag-isa ah, malaki na si daddy. Kaya ko na yan. Go. Ayaw mo? Gusto mo ba? Ikaw, big girl ka na eh. Nahiya ka?
Sabi mo na kuya, kay dadaanan baby girl.
O, doon ka sa gitna, dali. Baka tama mo si baby ha, may baby dyan.
Go, jump. Jump.
O, sige na.
Jump. Jump.
Okay ka na?
Ay.
Tapos na agad?
Ayaw mo na jump?
Nahiya ako sa'yo.
Ayaw na ng ate. Sige, ayaw na nang jump. <laughs> Sige, sa hinihingal na. <laughs>
Pagod na ang kuya kakatalon.
Kinsa niya. Kuya, pagod na pagod na sa'yo. Ay, jump na. Ano? Basta tayo? Bye-bye na, bye-bye. Ano kuya? Una kuya. Ano sa kabila? Para siya din. Yan, go.
Kuya Sungsong, eh, Kuya Sungsong.
Walang ulo.
<laughs> Walang ulo. Asan ang ulo niyan? Katawan na ni Kuya Sungsong hinawakan.
Tanggalin mo nga si Maton.
Tinanggal na po. Wala naman si Maton ah.
Maghahawak eh.
Wala nga oh. <laughs> Ano shape yan meron ka? Kamay. Kuya Sungsong, kamay. Katawan. Uy, macho dito.
Ma, sino yan? Saan si Maton? Dito.
Dapat ganun mo lang ito. Ay, wala na si Kuya.
Mama, wala kayo nga.
Yan. Sige, oh. I-fix mo, fix yan. Very good na ito na. Nag-fix ng toys ah. Uy. <laughs> Dandan lang kuya, para hindi siya Oh, ikaw din, mag-fix ka din. Sige. Fix mo din sa'yo.
Ano ba yan sinushoot mo? <laughs>
Play, play ka na doon, Kuya Enzo. Playground ka na doon.
Tara! May gagawain ako.
Sarap ng buhay ni Jonah.
Magawa ano nga.
Abo, may master chef kami dito.
Kuya Enzo, Kuya Enzo. Tingin mo na, Kuya Enzo. Sino ka? Tara na. Ay.
Nagagalit.